So ito na nga, mga kababayan, ha, meron na update kanina kasi kahapon pinag-usapan natin na si Rodante Marcoleta eh mukhang sinasabotahe itong Blue Ribbon Committee ni Senator Ping Lacson. At mukhang sa development today kanina eh mukhang nagwagi si Rodante Marcoleta, mga kababayan. Wagi sa panggugulo. Oo, at wagi na mapigilan ang patuloy pang hearing na gaganapin dito sa Blue Ribbon Committee. Kaya, ewan ko lang. Ewan ko lang ano magiging epekto nito. Pero ito ho yung balita, mga kababayan, napakita ko sa inyo. Yan, ito yung balita. Sabi, investigasyon ng Senado sa anomalya sa flood control projects, pinag-uusapan ng mga senador na suspindihin na. Ayun. Yan ang sabi ni Senator Win Gatchalian. Oh, panoorin natin itong balita.
Sa mga flood control project, posibleng suspendihin na ayon kay Senador Sherwin Gatchalian. Ang detalye ng balitang yan, hahatid ni Sam Nielsen. Sam?
Pinag-uusapan na nga ng mga senador ang suspensyon ng investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee sa katiwalian sa flood control projects. Ayon kay Senador Sherwin Gatchalian, pinag-usapan nila ito ni Senate President Tito Sotto III na kinumpirma naman ng Senate President. Ayon kay Gatchalian, gusto ng nakararaming senador na ipaubaya na ang investigasyon sa Independent Commission for Infrastructure o itong ICI ang investigasyon para kanilang ipagpatuloy pa rin ang pagtalakay anya sa mga legislasyon o batas na dapat namang gawin bilang aral o leksyon ng nadiskubring anomalya. Samantala, sinabi naman ni Sotto na pinag-uusapan pa rin ang plano ni Lacson na imbitahan sa pagdinig itong sina Congressman Martin Romualdez at ang nagbitiw na congressman na si Zaldy Co. Ako rin Sam Nielsen ng GMA Radyo, DZBB, dapat totoo.
Ayun. Yun yung balita, mga kababayan. So, pinag-uusapan ng suspindihin, mga kababayan, ang public hearings. Oh, public hearings ng Blue Ribbon Committee regarding dito sa flood control projects. Oh, mga kababayan, this comes at the heels of the recent news or recent tawag dito, statement ni Senator JV Ejercito na meron daw lima, apat eh, apat, meron daw apat, panglima siya. Oh. So meron daw lima na mga senador na kino-contemplate kung sila ay lilipat sa minority. So, ano daw yung reason? Ano daw yung reason dyan, mga kababayan? Ang dahilan dyan ay dahil hindi raw nagugustuhan ng mga senador yung direksyon ng Blue Ribbon Committee. So, mga kababayan, ayaw daw nila yung direksyon na pinupuntahan ng Blue Ribbon Committee hearings. Bakit? Ano bang direksyon ang gusto nyo?
Ano bang direksyon ang gusto nila? Oo. Yung direksyon na ano na tawag dito, yung magsasabi na ang may sala eh wala sa Senado? Yung direksyon na yun? Ano bang direksyon ang gusto nila? Yung direksyon na magliligtas kay Joel Villanueva na tumanggap ng kickback sa 600 million pesos? Yung direksyon na si Jinggoy Estrada ay tumanggap ng kickback sa 355 million pesos? Yung direksyon na si Bong Go ay tumanggap ng 3 bilyong insertions sa hindi natin alam na proyekto? Yung direksyon na si Alan Peter Cayetano eh kinuha din ang mga Discaya bilang kontraktor sa Taguig? Yun ba? Yun ba yung gusto nilang direksyon? Na hindi na pag-uusapan yun? Kalimutan na lang? Kasi mga kababayan, ang gustong direksyon, according sa basa ko, sa pagkakaintindi ko, sa statement ni JV Ejercito, eh, ang gusto niyang direksyon, eh, malinis ang Senado, lahat pasa sa Kamara. Kasi nandoon daw yung real culprits. Yun ang sinasabi niya eh. Nandoon ang mga tunay na nagkasala dito sa issue ng flood control scam. Nandun daw eh. Mm-hmm. Kaso ang problema, isa lang ang tinuturo nilang lahat eh. Isa lang ang tinuro ni Bryce Hernandez. Isa lang ang tinuro ni Mendoza. Isa lang ang tinuro ni Alcantara. Isa lang din ang tinuro ni ano, ni pangalan nito? Ni Bernardo, yung Usec Bernardo. Ang nagturo lang naman sa maraming kongresista eh si ano, yung mga Discaya. Di ba? And even then, mga kababayan, hindi mapagkatiwalaan yung testimonya nila. Bakit? Kasi merong question na baka ito ay pinakialaman ni Rodante Marcoleta. And alam na natin kung bakit niya pinoprotekta ng mga Discaya. Kasi sasabit pala yung kanyang asawa. Oo. Sa issue ng flood control scam. So in effect, mga kababayan, kaya rin gusto nilang masuspindi ito eh para kung meron mang mabanggit na pangalan, eh hindi na magba-viral, hindi na mapag-uusapan ng publiko. Kasi mga kababayan, magpapatuloy yung hearing eh. Sinabi yan ni SP, magpapatuloy ang hearing, pero executive sessions na lang. Kaya sabi niyo, ayon sa kanya, tuloy naman ang pagtalakay sa mga panukalang batas sa pamamagitan ng executive sessions. Once we agree on the proposals, we will put it on the floor. So, ibig sabihin, wala na makakapanood. Wala na tayong malalaman. Secret na ulit. Executive sessions na raw eh.
Hindi na naman natin malalaman. Di ba? Secret na ngayon sa ICI eh. Pati ba naman yung hearing in aid of legislation, isi-secret pa din. Ako, mga kababayan, personally, I think na-pressure si Tito Sen. Kasi syempre, yung majority, eh mahalaga yan para mapanatili ang kanyang pagiging Senate President. Ngayon, baka ang isip ni Tito Sen, let's just choose our battles. Oh. Let's choose our battles for now. For me, it's a missed opportunity. I understand yung direction. Kung ganun, naiintindihan ko yung direction. At naiintindihan ko din yung motibo, kung ganun ha, kung ganun. Naiintindihan ko rin yung motibo. Pero, kasi ang obligasyon nila, hindi naman sa isa't isa eh. Ang obligasyon nyo sa sambayanang Pilipino. Di ba? Ulitin ko lang ha, ang obligasyon nila hindi sa isa't isa, ang obligasyon nila nasa sambayanang Pilipino. I think he knows that. I think alam ni Tito Sen yan, tsaka ni Senator Ping. So, ito na lang yung akin. Kung ito yung ano, kung ito yung paraan para ma-retain nila yung majority, eh, sige, intindihin na lang natin for now. Pero sana, yung committee report ng Blue Ribbon, eh, make it public. Make it public. Yung committee report. At sana, yung committee report, no holds barred. As in, walang itatago. And even if the senators are implicated in all of this drama, eh dapat kasama sila. Kasama sila doon sa committee report. Doon na lang ako umaasa. Oo. Pero mga kababayan, sa akin, although I am supportive of Tito Sen, so, this is not a good move. Hindi magandang direction to. Yung dalhin sa executive sessions yung Blue Ribbon Committee. Kasi marami kang questions eh. Marami kang questions na ano na dapat sagutin. 'Di ba? Si Mark Villar nga hindi pa nagsasalita eh. 'Di ba? Si Mark Villar hindi pa nagsasalita. Hindi, wala pa tayong naririnig. Isang beses pa lang nagsalita si Mark Villar at yun ay para magbida-bida lang sa unang Blue Ribbon Committee hearing nung si Marcoleta pa yung humahawak. Alam mo, Senator JV, balik ako sa Senator JV, guys ah. Alam mo, Senator JV, Kung gusto mong makita ka ng taong bayan na the good one, the good one, eh sana, hindi ka nagsasalita ng kung ano nung pinagsasabi mo ngayon. Kasi alam niyo mga kababayan, at this point in time, I don't, I can, I, bibilangin ko sa, mabibilang ko sa daliri ko kung sino lang ang totoong senador dyan sa Kokonti lang ang senador na para sa bansa. Sa 24 na nandyan, mabibilang ko sa isang daliri ko kung sino, sa isang daliri, sa isang kamay ko, kung sino lamang ang mga senador na para sa bansa. Isang kamay lang. It's very disappointing. Really. It's very disappointing. But, ulitin ko mga kababayan ha, naiintindihan ko kung yun ang move. I think, kaya ganun yung direction, it is to make sure na ma-retain yung majority. Kasi yung majority na yung gusto magtakip eh. Nagets ibig ko sabihin? Yung majority na yung gusto magtakip. Si JV Ejercito, Migz Zubiri. Ako, I'm guessing. I'm just guessing ah. Pero I have a feeling na yung mga mayorya na gustong pagtakpan itong Senado are si JV Ejercito, si Migz Zubiri, Mark Villar, si, siyempre, yung kapatid, si Camille Villar, Lito Lapid, at I'm also guessing kasama dyan si Loren Legarda. Anim. So, wala nang credibility ang senador. Wala nang credibility ang Senado. Ay, ako, mga kababayan, hanggang ngayon naniniwala pa rin ako that the Senate should be abolished. Mag-charter change na lang and the Senate should be abolished. No joke. No joke. And mga kababayan, ito pa yung nakakatawa eh. Bakit ko sinabing nagwagi si Marcoleta? Kasi mga kababayan, wagi si Marcoleta because yung delay ay siya ang may cause. Siya ang cause of delay, si Marcoleta. Bakit? According to Senator Ping Lacson, initially may hearing ng October 8. Initially. Initially. Pero, ang sabi, hindi raw matutuloy kasi meron daw kasing tell-all sa affidavit ng mga Discaya. Sabi ng DOJ. At chinek din daw ni Senator Ping Lacson sa executive judge ng RTC ng Maynila tungkol doon sa notarized document ni Guteza at attorney, hindi, wag na kay Attorney Espera yun. Kay Guteza, ay kay Attorney Espera nga, tama. Kasi siya daw yung alleged na nag-notarize eh. Si Attorney Espera. And eto daw, both of these will not be available within the week.
Hindi raw magiging available yung mga yan within the week. So, suspended na muna until further notice. So, bakit ko sinasabi na nawagi si Marcoleta? Unahin natin kay Discaya. Sino ba, mga kababayan? Sino ba yung senador na wala nang ginawa kung every plenary session, every Blue Ribbon Committee hearing, wala na siyang ibang ginawa kung hindi awayin ng ibang senador para gawing state witness ang mga Discaya? Di ba si Rodante Marcoleta lang naman? I'm going to confront the Secretary of Justice. Marcoleta says Discaya need not return money to become state witness. Siya yung nag-introduce niyan eh. Siya yung nag-introduce ng manipulated testimony. Why do I say manipulated testimony? Kasi hanggang 2022 lang eh. Di ba? Yung testimonya mo, nag-umpisa kung kailan pabagsak ka na sa negosyo. Eh paano yung panahon ng 2015, 2016 kung saan namamayagpag ang mga Discaya? Mga kababayan, nakita ko sa balita kahapon. Approximately 2 bilyong piso daw ang pera na worth ng transactions nitong mga Discaya. 2 bilyong piso worth of transactions. Ang galing. Ang galing. 8 bilyong piso sa span ng 3 years? Ano, 2 bilyong piso pala? Sa span ng 3 years? It does not make sense. Tapos gusto nyo mag-umpisa ng 2022. Ang palusot ni ano, ang palusot ng mga Discaya, eh kasi yun lang hinihingi, 2022 lang. Ah, okay. Baka nakalimutan nila kung paano sila nag-umpisa. Pero mga kababayan, itong si Marcoleta, in every opportunity, sa lahat ng pagkakataon, walang ibang ginawa kung hindi sabihin na gawing state witness ang mga Discaya. Bakit ba ayaw nyo gawing state witness ang mga Discaya, etc., etc.? Alam nyo mga kababayan, pag kasi ginawang state witness, maaabsuelto sila sa lahat ng kanilang ginawa. Pag naabsuelto sila, mga kababayan, syempre, absuelto na rin yung asawa niya. Kaya pinipilit. So, isang cause of delay yan, yung sa Discaya. Oh, ito pangalawa. Sino ba ang nag-introduce dito kay Sergeant Guteza? Sino ba nag-introduce diyan? Di ba si Marcoleta rin? Si Marcoleta din yan eh. Ano yun? Ayan, kay Guteza.
Si Marcoleta din yan eh. Di ba surprise witness nga yan? Nagulat na lang lahat ng tao, nandun merong Guteza na nag-e-exist. Tapos nagsabi ng kanyang sworn statement na notarized. Tapos yung notaryo, ay yung alleged na notary public, eh dinideny niya na siya yung nag-notarize ng papel. Obviously, mga kababayan, sinasabotahe yung Blue Ribbon Committee hearing. Sinasabotahe talaga. Di ba, Cool Me, puro panlilinlang ang ginagawa. <laughs> Puro panlilinlang ang ginagawa eh. Puro panloloko eh. So, paano ngayon yan? Alangan naman isipin natin na ano, na wala lang lahat yan. Di ba? Alangan naman isipin natin, trip-trip lang lahat yan. Eh, siya yung nagpasok eh. Oh, ngayon, cause of delay. Cause of delay ngayon yan. Kasi iintayin pa nila, according to Senator Ping Lacson, having been informed that both would not be ready within 1 week, not to mention that the Blue Ribbon Committee hearing will be in conflict with the budget and CA hearings, I informed SP Sotto of the cancellation until further notice. Until further notice. Oo. Happy-happy si Marcoleta ngayon. Happy-happy yung mga tiwaling senador. Happy si Chiz Escudero, happy si Joel Villanueva, happy si Jinggoy Estrada, happy si Bong Go, happy si Mark Villar, happy si Camille Villar, happy si Alan Peter Cayetano, di ba? Happy-happy sila ngayon. Bakit? Eh, hindi sila pag-uusapan ng isang linggo. Actually, until further notice. Habang tayo, mga kababayan, happy yung mga tiwaling senador, sigurado. Happy sila. Happy sila. Pero tayo, hindi tayo happy. Bakit? Eh, magsisikreto na naman sila. Secret na naman lahat. No, alam ko may ICI, pero secret din sa ICI eh. Wala problema sa ICI. Pero secret din yan eh. Akala ko ba wala silang tinatago? Ba't ngayon ayaw nilang magsipagharapan? Wala na, suspended na yun sa Congress. Wala na yun sa Congress. Yung sa Kamara, wala na, wala na. Pinaubaya na sa ICI. We were hoping na sa Blue Ribbon medyo magkakaroon ng konting transparency kasi Blue Ribbon Committee. Eh ngayon wala na rin, suspended na rin until further notice. So yun yun, mga kababayan. Ngayon, bulag na naman tayong lahat. Hindi natin alam kung anong pinag-uusapan, hindi natin alam, hindi natin naririnig. Bulag, bingi na naman tayong lahat sa mga nangyayari. So, ako, mga kababayan, ako I have a feeling this is a political move.
Hindi sa nilalagyan natin ng malisya si SP Sotto tsaka si Senator Ping. Eh, hindi yon, hindi yon. Ang akin lang, ang iniisip ko lang is they need to retain the majority. I think si Senator Ping at si Senator Tito has been pushed to a corner ng majority. At kailangan nilang gawin muna ito for now to keep the peace. Kumbaga para wala munang, wala, let's not rock the boat na muna for now. Pero mga kababayan, ang akin dito, yung mga ibang senador, sila JV Ejercito, sila Migz Zubiri. Ako talaga I have a feeling sila ano yan eh. Si JV, si Migz Zubiri, yung dalawang Villar, baka kasama rin si Lito Lapid, tsaka si ano, tsaka si Loren Legarda. Baka nga kasama pa si Erwin Tulfo dyan. Kasi yung dalawang, yung Tulfo brothers na yan, hindi mo alam kung saan nakatayo yung mga hayop na yan. So, yeah, isa pa yan, si Pia Cayetano, baka posible kasama rin yan. So ako, I'm thinking, baka ganun yung diskarte nila. Yan yung mga re-electionist, correct, correct. May VA, yung mga re-electionist.